Huwag mong inisin si Goyo. Masarap ito. Bastos ka ba? Ang Pulse Aries na ipinagdasal ng lola ko. Paano mo nagawang isubo yan? Halika, Boyu. Hindi ito pagkain. Ay, sabi ni Master Wang Yuan. Ang Pulse Aries na ito ay kailangang isuot ng malapit sa katawan. Para magkaroon ito ng bisa, isuot mo na lang direkta. Ang bango. Ang lahat ng madilim na bagay na ito ay kay Boyu. Lola, tingnan mo si Pinsan, Panganem. Hindi man lang niya pinahahalagahan ang iyong regalo. Sobra ka na. Tiya, si Boyu ay bata pa naman. Huwag kang mag-alala, hindi niya ito masisira. Hindi kaya. Natatanggapin talaga nila itong dalagang pampaswerte. Bilang manugang. Kung gayon, paano na ang Wan Yuan ko? Hindi pwede. Ang dalagang pampaswerte ay hindi dapat manatili. Eye, saan galing ang Pulse Aries na ito? Mukhang magandang klase ng jade ito. Ito ay kahapon. Ibinigay sa akin ng tiya, lola sa side ng tiya. Sabi mula ito sa Baolian Temple. Ipinagdasal ni Master Wang Yuan para sa kaligtasan. Ah, kung ito'y para sa kaligtasan, kailangang suotin ito ng matagal at malapit sa katawan. Si Eye ay dapat palaging isuot ito ng malapit sa katawan. Sabi ni tatay, ang pangalawang tiyuhin ay tila hindi palaban, at hindi rin gaaman. Sa totoo lang, isa siyang nakatagong ahas. Ang mga sinasabi niya ay kailangang pag-isipan ng maraming beses. Si Eye, sa batang ito, mukhang gustong-gusto niya. Hindi ko rin inakala, si Eye ay mukhang mahusay na gumanap bilang kuya. Napakabait niya sa ating si Boyu. Ang cute-cute ni Boyu. Sino ba naman ang hindi magmamahal sa kanya? Nang ako'y walang malay, napakalamig ng pakiramdam ko. Si Boyu ang nagpang-ayos ng lamig na iyon. Kaya ako nagising. Oo nga, ang cute ng baby. Sino ba ang hindi magugustuhan siya? Huwag kang mag-alala, magkakaroon din tayo ng anak. Mukhang wala kang pakialam. Tutal, meron ka ng mga anak sa ibang babae. Dalawang lalaki at isang babae. Wala man o mayroon, hindi naman ito mahalaga sa'yo. Ay, narinig ko, ang maliit na bata raw. Bitbitin ang bata. Gusto mo bang yakapin si Boyo ng mas madalas? Siya ngayon ay isang batang may dalang swerte. Narinig ko na sa syensyang mestiko. May ilang tao na nakatadhana na hindi magkaanak. Pero, kapag nag-ampun sila ng isang bata na may kapatid na nakatadhana para sa kanila, magkakaroon na sila ng sarili nilang anak. Ano sa tingin mo, sasama ka na ba kay pangalawang tiyahin? Para maging anak ka ni pangalawang tiyahin. Okay ba iyon? Nanay. Ayoko pong sumama kay pangalawang tiyahin. Sabihin mo kay pangalawang tiyahin na ibang bata na lang ang kuhanin niya, pwede ba? Duo duo. Nasaan ang baby ni pangalawang tiyahin? Nandyan siya. Natutulog siya.
Sinasabi mo bang may baby sa loob ng tiyan ko? Xiao Yu, huwag mong pakinggan ang bata. Ang mga walang saysay niyang sinasabi. Sabi nila, malinaw ang paningin ng mga bata, at nakikita nila ang mga bagay na hindi nakikita ng iba. Hipag, kailan ka huling nagpa-check up sa ospital? Kailan iyon? Baka nga buntis ka na. Noong huli akong nagpa-check up, mahigit kalahating taon na ang nakalipas. Pupunta ako ngayon para magpa-check up. Boyu, pahingi ng konting pampaswerte si pangalawang tiyahin. Pwede bang makihiram ng iyong swerte? Okay ba iyon? Sige, muwa. Hipag, mauna na kami. Narinig ko, ha? 3 buwan na raw buntis si pangalawang hipag. Totoo ngang buntis si pangalawang hipag. Oo. 10 taon na siya sa pamilya natin. Pero hindi siya nabuntis. Bakit biglang ganito? Maaari kayang may kinalaman ba talaga ito kay Boyu? Anong ibig mong sabihin? Ngayon, si pangalawang hipag at si pangalawang kapatid na lalaki, nagpunta sila para dalawin si Eye. Tapos sabi ni Boyu, buntis si pangalawang hipag. Noong una, akala ko laro lang ito ng mga bata, na kung ano-ano lang ang sinasabi. Hindi ko akalaing totoo pala na buntis siya. Ang sabi nila, maliwanag ang mata ng mga bata, at si Boyu ay isang batang maswerte. Siguradong tama ang sinasabi niya. Bukod pa roon, si Boyu, sinabi pa na kambal ang dinadala. Oh. Talaga ba? Kung ganun, tayo rin ay subukang magkaanak ulit, kahit lalaki o babae. Basta't ikaw ang may dala. Mahal ko yan. Itong batang ito, malapad ang noo, at napakalinis at maliwanag ng mga mata. Isa siyang mabuting bata, dahil magkaugnay sila ni Eye sa Minglan Theater. Kaya ituring niyo siyang parang sariling anak, palakihin niyo siya ng maayos. Huwag niyo siyang pabayaan. Pa, huwag kayong mag-alala. Kami ni Ching Jun, gustong-gusto talaga namin si Boyu. Sige. Tama, ang tiya mo ay nagpasabi na para kay Boyu. Nagpadala ng isang regalo para sa unang pagkikita. Maitim na parang uling. Masarap ito. May masarap na pagkain na naman ako. Halika. Ito ay bigay ng lola mo sa side ng tiya mo para sa'yo. Hawakan mo ng maayos. Salamat po, Lolo. Magaling ang pagpapalaki ni Ching Jun sa bata. Ang kalidad ng jade na palawit na ito, halatang hindi kasing ganda kumpara sa ibinigay kay Eye noong nakaraan. Mukhang iba ang pagtrato kay Boyu ng tiya. Hindi pantay ang naging pagtingin.
Salamat po, nanay. Wala iyon. Talagang maganda ang pamilya ni Nasihang. Sayang lang at bata pa masyado si Sihang. Wala pa silang maraming anak, kaya mahirap siyang makuha ang tiwala ng lahat. Kailangan ko pang magtiis ng ilang taon. Hanggang maging matatag na rin si Eye. Kapag okay na siya, saka lang ako makakapagbitaw. Sihang, puntahan mo ang nanay mo. Kamakailan lang siya. Madalas niyang inaalala ka. Simula noong 10 taon na ang nakalilipas. Matapos mamatay ang iyong nakatatandang kapatid na lalaki, Tanghal ang Minglan. Nagkasakit ng malubha ang iyong ina. Lalong humihina ang kanyang katawan araw-araw. Tanghal ang Minglan. Tanghal ang Minglan. Huwag kang mag-alala. Tanghal ang Minglan. Mamaya, isasama ko si Eye para makita ang nanay. Tanghal ang Minglan. Pangalawang batang ginoo. Naghihintay ang matandang ginang sa loob ng silid para sa inyo. Bagamat Hulyo at mainit ang panahon, ang bahay ni nanay, bakit parang malamig na parang taglamig? Nanay, ang bintana sa silid ni Lola, parang pakiramdam ko, hindi pumapasok ang liwanag, ang lamig. Eye, habang nasa bahay ni Lola, huwag kang magsalita ng kung ano-ano. Ang bango naman, Tia Lin, kumusta na ang kalusugan ng nanay ko kamakailan? Ah, paano siya gagaling? Ang katawan ng ginang ay lalong nanghihina araw-araw. Hindi ko na alam kung kaya niyang lampasan ang tag-init na ito. Wow! Lola. Ang bango mo naman. Ito. Huwag kang masyadong magulo, parang si Boyu.